twelve thousand pesos ang kinita ko sa forex trading sa loob lamang ng isang araw. Sa ating video ngayon ay tatalakayin natin kung ano nga ba ang forex trading at paano nga ba kumikita dito. Ano nga ba ang forex trading? Ito ay ang proseso ng pagbili at pagbebenta ng iba't ibang mga currency pairs sa isang financial market. Sa madaling sabi, ito ay isang exchange ng pera mula sa isang currency patungo sa isa pang currency na may layunin ng pagtubo mula sa pagbabago ng rates ng currency. Paano nga ba kumikita sa forex trading? Ang pangunahing layunin ng mga trader sa forex exchange market ay ang pag-speculate sa direksyon ng presyo ng currency pairs. Sa pamamagitan ng tamang analysis at timing, maaaring kumita ang isang trader mula sa pagtubo ng currency rates. May iba't ibang mga strategy sa forex trading mula sa day trading hanggang sa long-term investments. Ang mga traders ay gumagamit ng iba't ibang mga indicator at tools para sa technical at fundamental analysis upang maunawaan ang market trends at magawa ang tamang desisyon sa kanilang mga trades. Mahalaga ang tamang risk management at discipline sa forex trading. Ang pagtatakda ng stop loss orders at tamang position sizing ay nagbibigay ng proteksyon laban sa malalaking losses. Bukod dito, ang disiplina sa pag-follow ng trading plan ay mahalaga para sa long-term success. At kung nagbabalak ka na mag-umpisa sa forex trading, maaari niyong gamitin ang X M Forex Trading Platform. Dito ay maaari kayong magbukas ng demo account para ma-practice ang inyong kasanayan sa pagtitrade. At pag ikaw naman ay nag-umpisa ng totoong trade, meron silang one hundred percent deposit bonus. For example, nag-deposit ka ng isang libo, ito ay magiging dalawang libo. At pwede mo ring makuha ang welcome bonus nilang one thousand five hundred. Sa mga gustong mag-register, ilalagay ko sa comment section ang link para kayo ay makapag-register. At kung kayo naman ay may mga tanong at merong gustong idagdag, huwag mahiyang mag-comment sa baba. Maraming salamat sa panonood. At kung nagustuhan nyo ang ating video ngayon, huwag mong kalimutang i-like, i-share at i-follow ang aming page para updated kayo sa mga susunod pa nating videos. Abangan nyo rin ang ating susunod na videos about sa day trading para matuto kayo ng mga strategy sa pagtitrade. Dito nagtatapos ang ating paliwanag sa forex trading at kung paano maaari itong maging paraan ng kita. Mahalaga ang tamang kaalaman, pagsisikap at consistency sa forex market. Salamat sa iyong pakikinig at pagsubaybay sa ating video.